Mga kalonghair, sa mapagpalang araw sa ating lahat. So for this video mga kalonghair is i-unbox natin mga kalonghair yung binili ko sa Shopee na regalo ko kay Mira mga kalonghair sa kanyang birthday. So let's go, unbox natin. So ito, hindi ko alam kung ano ito mga kalonghair. Ang una. Okay, pillow. Ah, ito pillow mga kalonghair na Roblox. Roblox. So, pagbukas nito mga kalonghair, lulubo na to siya. Yan, ang ganda. Pillow. Ah, wala siya. Maliit lang siya. So, ito parang damit to mga kalonghair. Tadang! Roblox din na damit. So, siya ang pumili nito mga kalonghair. So, ilagay ko lang sa basket. Yan. Tapos, ito is pillow din. Pillow din siya mga kalonghair. Na si Bini Malu. Yan. Ah, ang kanyang favorite na Bini, si Maloy. Malo? Maloy. Yan, may ano pa card. May pa card pa siya. Ganda ni Maloy. So, yan. Ang aking regalo ni Mira. So, mga kalonghair, sa isip ko mga, mga kalonghair na buksan ko to na para lulubo siya. So, siya na ba magbukas? So, ako na lang din mga kalonghair magbukas. Ako ba or siya? Yan. Pero gusto ko nga ako magbukas. <laughs> So, buksan na lang natin mga kalonghair. Tayo na lang. Kasi mas excited ako mga kalonghair kaysa kay Mira. Ako na lang para ano, malagay ko siya sa lagayan. Ayan na. Ay, ganito lang. Pang Miguel lang lang pala to. Pang Miguel.
Unan. So, ito din. Yan, si Maglu. Sana magustuhan ni Mira. Yan. And then, itong kuan. Isa. Hmm, tamang-tama talaga to sa kanya mga kalonghair. Ay, ang laki pa pala. Pero okay na to. Ang ganda. Alam kong magustuhan niya to mga kalonghair. Yan, Roblox. Damit. Tapos ito. Ay. Tadang! So, yan lang mga kalonghair. So, ito yung regalo ko sa kanya kasi siya ang pumili nito mga kalonghair. So, thank you for watching mga kalonghair. God bless po sa ating lahat.